Hello mga kailongga! Welcome back to my channel! So for today's video, isi-share ko po sa inyo kung paano po ako magpresyo dito ng mga delata na aking tinitinda. So yung dinidisplay ko po ditong mga delata, hindi masyadong marami. So konti lang po siya dahil yung mga delata ay uh, slow moving po siya na mga items. So hindi po talaga siya mabili. So kaya hindi ako bumibili ng maramihan. So yung binibili ko lang yung mga usual na hinahanap po ng mga customer. So mag-i-start na po tayo. Yung una po dito is itong Argentina corned beef na malaki. Yung presyo nito is nasa uh, fifty-three siya. So binibenta ko po ito dito ng uh, sixty-two. So yung patong ko po dito sa malaki na Argentina corned beef is uh, nine pesos. Bumili ako nitong malaki dahil may naghahanap at nakabenta na din ako before nito dito. Wait, sobrang init, guys. As in, nadagdagan yung sakit ng ulo ko. Sobrang sakit. Sobrang sakit. Siguro sa init. Kaya nagaganon. Pagkatapos ano, inaatake pa ako ng anxiety. So, hindi ako masyadong makatulog. Nag-attack naman yung anxiety ko. Yung next is itong Argentina na uh, maliit na one hundred fifty grams. So, yung benta ko po nito dito is uh, forty-five pesos. Nasa thirty-six ata po yung price nito. So, nasa nine pesos po yung aking patong dito sa uh, Argentina. Yung next is itong corned beef na Argentina din. So, binibenta ko po ito dito ng twenty-five pesos. So, yung patong ko lang po dito is nasa uh, five to six pesos. So, <laughs> nalimot pala ako mag-ano. Nalimutan kong i-check ulit yung, uh, yung ano, yung resibo. Pero yung patong ko po dito is nasa five to six pesos lang siya sa beef loaf. And then yung next natin is yung Century Tuna. Yung Century Tuna, yung capital nito is nasa thirty-six pesos. So, binibenta ko siya ng forty-two pesos. Nasa six pesos yung tubo ko po dito sa uh, Century Tuna.
Na dalawang klase, yung hot and spicy and flakes in oil. Same price lang po yung ano, pinipresyo ko dito sa Century Tuna. Nasa eighteen percent lang po yung patong ko dyan. And then yung next, and next itong mga sardinas. Itong mega sardines, yung puhunan nito is twenty-four pesos. So, binibenta ko siya ng twenty-nine pesos. five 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 sardines. So, yung puhunan nito is nasa nineteen point two five. Meron akong tubo na five pesos. Itong five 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 na uh, pula, uh, ano to? Uh, spicy ito. So, yung puhunan nito is nasa twenty-four. So, binibenta ko siya ng twenty-nine pesos. five pesos na din yung tubo ko dito. And then, yung next natin is itong Swan na sardinas. Yung puhunan nito is nasa twenty-three point seven five. So, gawin na lang natin, ano, kumbaga twenty-four. So, you can i-convert po siya natin. So, nasa twenty-four po yung puhunan. So, binibenta ko siya ng twenty-nine pesos. Nasa um, five pesos yung, ano, yung tubo. So, usually sa mga, ano, delata ko dito is nasa ano, five pesos lang po yung tinutubo ko dito. Hindi naman po pwedeng magpataas po ako ng masyado dahil dito po kami sa pinaka, ano, pinakaloob-looban. So, pinakailalim pa po kami dito. Maraming tindahan sa taas. So, kaya hirap magbenta ng masyadong mataas. So, kaya ganun. Sorry guys, sorry guys. Putol na naman tayo, merong bumili. So, nasa isang banda na po tayo. Ayan nga yung sabi ko na, na hindi po ako pwedeng masyadong magpatong dito na sobrang laki dahil marami po tayong kompetensya dito. So, maraming tindahan dun sa taas. So, kaya ganyan. Okay naman po yung ganyang mga, uh, ganyang mga patong. And then, yung last ko dito na ano, na delata is itong sawang ulam. So, iba-iba po siya ng iba-ibang flavor po siya. Meron akong limang, uh, ano, limang klase nito na kinuha. Merong humba, merong uh, lechon paksiw, afritada, mechado, mechado, menudo, at saka adobo. Itong wow ulam, yung puhunan nito is nasa twenty-two point seven seventy-five. So, i-convert na lang po siya natin. Gawin na lang siya natin twenty-three. So, binibenta ko po siya ng twenty-eight pesos. So, meron po akong five pesos bawat piraso dito. Yung markup ko po dito is nasa uh, twenty percent po siya. twenty-three times twenty percent. So, ito po siya, four point four point six. So, ano na siya? Convert na lang po siya natin for uh, five pesos. So, so, ito lang po guys yung mga delata na dinidisplay ko po dito. So, kaya na nga ang sinabi ko, hindi po ako nagdi-display dito na masyadong maramihan na delata dahil hindi naman po siya mabenta. So, yung mabenta lang po dito is yung, yung Century Tuna yung halos mabenta dito. Tsaka, itong Wow Ulam, merong uh, naghahanap dito noon. So, kaya bumili po ako para meron po akong display dito. So, ganyan po ako mag-mark up guys sa aking mga delatas. So, sa pagpresyo po dito ng aking mga items, kumukuha po ako ng idea dito sa mga matagal na ding nagsari-sari store na nasa YouTube. Merong dumaan. Kumukuha po ako ng tips dito rin sa YouTube sa mga matagal na ding nagsari-sari store. Sa ngayon guys, ito lang po muna yung ma-share ko po sa inyo dahil mag-ayos po ako dito ng mga dilata na binili ko kanina. So, nag-ayos na ako ng ibang, ano, ng ibang items kanina. So, na-, naayos ko na. So, itong mga dilata, hindi ko pa po siya na-display kasi nga, sinare ko pa sa inyo kung paano ang presyuhan ko po dito sa mga delatas. After nito, magre-repack pa po ako ng uh, mantika at saka uh, tuyo at saka dilis. So, bumili ako ng tuyo para meron akong display dito. So, magre-repack pa ako after nito mag-display ng mga delatas dito. So, sobrang init guys. Sobrang sakit ng ulo ko. Pero ano, okay lang. Wala tayong magawa. No choice tayo. Kailangan guys. Kailangan talaga. Kaya, siguro yun, sumasakit po itong ulo ko dahil kulang po ako sa tulog. Hindi ako makatulog ng maayos. Tap-, tapos ano, isa pa, uh, palaging gabi na po ako natutulog at maaga pa po akong nagigising. So, kaya ganyan siguro. Tapos, uh, nadagdagan pa na ano po, na inaatake na naman ako ulit ng anxiety. So, kaya siguro nagkaganito. Sobrang sakit ng ulo ko. That's it for today's video mga kailongga. So, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, pakiclick na lang po ng subscribe button dyan sa ilalim at pakipindot na lang din po ng notification bell for more updates on my next videos. Thank you so much po and God bless!